May mga bagong bangka ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para magpatrolya at manghuli ng mga iligal na mangingisda sa Zambales. Pero patuloy pa rin umaaray ang mga kababayan nating mangingisda. Kaagaw pa rin daw kasi nila sa hanap buhay ang mga mangingisda mula Vietnam. Balita hatid ni Mark Salazar.
Sa bahaging ito ng malawak na karagatan sa Zambales, hindi na lamang mga kapwa mangingisda ang kakumpetensya ng mga gaya ni Saldi. Pagkagat ng dilim, siya namang pagsulpot ng mga nagbabadyang kaaway umano.
So sa ngayon, ang hinaharap namin ngayon yung Vietnam. Yung una talaga namin yung pangunahing kalaban sa pangingisda. Pero noon, hindi pa gaanong marami. Ngayong taon.
Ngayong taon.
Ngayong taon sila dumami.
Dala ang hidden camera, sinamahan ng Special Assignments Team ang grupo ni Saldi sa lugar kung saan malimit daw pumalaot ang mga Vietnamese. Sa layong 45 nautical miles o mahigit 5 oras na paglalakbay mula sa pangpang ng Masinloc, Zambales, bumulaga ang isang bangkang may napakalakas na ilaw. Sa bubong nito, watawat ng bansang Vietnam.
Good, are you Vietnam? Vietnam, Vietnam. Philippines, Philippines.
Philippines. Vietnam.
Yes daw, yes.
Ang mga dayuhang mangingisda gumagamit pa raw ng mga napakalalakas na ilaw, kung tawagin ay super light. Sa ilalim ng Republic Act 8550 o ang Philippine Fisheries Code of 1998, ipinagbabawal ang paggamit ng superlight dahil naaakit palapit sa mga lambat pati mga maliliit na isda.
Nawawalan kami ng yung panghanap buhayan. Sa amin sana mapunta, wala na, andun na sa kanila.
Makalipas ang hindi lalagpas sa 30 minuto, isa pang katulad na fishing vessel ang aming nakita. Ang mga dayuhang mangingisda nag-abot pa nga ng mga noodles at sigarilyo, bagay na karaniwan daw nilang ginagawa. Sa loob ng isang taon, aabot na raw sa mahigit 100 Vietnamese fishing boats ang sama-samang namamataan sa karagatan ng Zambales. Ang kanilang operasyon unti-unting pumapatay sa negosyo ng mga mamumuhunang tulad ni Kenny Tovilla.
Milyon na ang nawawala sa amin at parang nasakop na nila kami. Kung ano, wala na kaming produkto na galing sa Zambales kundi sa ginagawa nila. Talagang bumabagsak ang deep sea fishing dito sa Zambales. Dahil sa kahit anong gawin namin, parang walang tumutulong sa amin na gobyerno.
Base sa datos ng Bureau of Agricultural Statistics, tuloy-tuloy ang pagbaba ng fish production sa Zambales mula 2011 hanggang 2014.
We are prohibited by our constitution to allow other countries to have access to our fisheries resources.
So parang kapag ka po merong nangingisda sa atin na galing sa ibang bansa, automatic po na?
Automatic, ano yun, poaching yun.
Bukod sa pagkumpiska ng kanilang bangka at mga kagamitan, maaring pagmultahin at ipadeport ang mga mangingisdang Vietnamese kapag nahuli.
There is enough law, there is enough policy, there is enough procedure.
Yun nga lang,
Ang context lang natin is that you have a very long coastline and that will require a lot of resources. Foreigners coming into the Philippine waters remains a big area for improvement, di ba?
ayon sa BFAR, may bagong dagdag na bangkang magagamit sa pagpatrolya at paghuli sa mga ilegal na mangingisda sa Zambales. Nang hingan ng pahayag ang Coast Guard at Department of Foreign Affairs o DFA, inabisuhan ng Special Assignments Team na kausapin ng BFAR dahil ito raw ang ahensya na nangunguna sa laban kontra ilegal na pangingisda. Ang mga mangingisda walang magawa sa ngayon kundi umasa't manalangin habang nag-aantay ng aksyon at pagtulong mula sa gobyerno. Mark Salazar, GMA News.